May mga mababaw na porsyon ang Pampanga River na nagiging sanhi ng madalas na pag-apaw nito tuwing bubuhos ang ulan. Ito ang ibinahagi ng San Miguel Corporation o SMC kasabay ng kanilang ongoing dredging activity sa naturang ilog.
Ito yung mas zoom in view from mouth of the river hanggang 5 kilometers. Makikita nyo ho yung mas zoom in, mas makikita ho natin na talaga hong mababaw ho yung bunganga ng ilog. Makikita nyo ho kulay orange. Kaya ho nalilimit po yung flow. Yan lang ho, kung 200 meters o 300 meters ho yung ilog, nangangalahati lang ho yung nalalabasan niya.
4 to 5 meters ang average depth ng Pampanga River, pero makikita sa drone footage ang presensya ng mga bakawan sa gitna ng ilog. Indikasyon daw na mababaw na ito. Napag-alaman din na may mga infrastrukturang nakaharang sa waterway na kung tawagin ay Third River Channel. Isa itong sanga at major outfall ng Pampanga River.
So,
Kaya nga po, RD, wala ba nakakaalam ng history nito sa Public Works? Kung anong history nito, bakit ganito to?
Ayon sa project manager ng dredging activity ng SMC na si Jimmy Lu, prioridad nila ang mga sanga o tributaries ng Pampanga River sa southern part o 4th District ng Pampanga.
Yeah, oh, yung Pampanga River ho is around 26 kilometers mula ho sa Manila Bay hanggang NLEX. Ang focus ho natin is hukayin natin, i-dredge natin yung mga mabababaw na lugar, especially the first 10 kilometers ho ng Pampanga River. So covered ho yan sa area ng Macabebe tsaka Masantol. So yung lalo na ho sa Pampanga River Delta ho na less than 1 meter ho yung ibang part, lalaliman ho natin yan to at least 4 meters deep ho. Nang sa ganun ho, yung tubig nang galing ho sa taas ng ilog, eh makalabas ho siya ng mahusay kapag malakas ho ang ulan.
May 8 heavy equipment ang SMC na nagtatrabaho sa Pampanga River. Target daw nilang matapos ang pagpapaluwag ng ilog ngayong taon. Sa inisyal na impormasyong ibinahagi ng SMC, umabot na raw sa 43,000 cubic meters ng quarry materials at basura ang kanilang nakuha sa ilog. Samantala, magsasagawa naman daw ng mapping ang provincial government ng Pampanga para matukoy ang mga area sa ilog na mayroong informal settlers at mga illegal infrastructure. Nagpasalamat din si Governor Dennis Delta Pineda kay SMC Chairman Ramon Ang.
Marami ho, yung mga nag-encroach, yung kailangan natin na talagang, so for how many years na po siguro, Na nung ginawa yan, ngayon pa lang humadidisilt na maayos ulit. Kaya makikita ho natin yung mga lupa na nandun sa na naipon na kailangan tanggalin para maging mas mabilis ang flow ng tubig papuntang Manila Bay.
Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News.